Arthritis. So yung mga bursitis mas common sa mga medyo may edad na, Doc?
May edad?
Or pwede pa rin kahit yung mga medyo mas bata?
Come to think of it, mga pasyente ko hindi.
Ah, talaga, Dok?
Kasi nga repetitive trauma tsaka
Ay, okey.
Trauma siya.
injury yung mas common cause.
Kahit sino talaga, Dok, kung
External forces ang nagko-cause.
So, Doc, athletes, kumbaga athletes prone.
oo, sino man active, oo.
Athletes, and then I had several na mga middle-aged individuals na may olecranon bursitis.
Hmm.
But for the hip and the knee, usually are athletes yung mga nakita.
Athletes talaga. Naisip ko nga kasi, Doc, kapag sa martial arts naman yung mga Muay Thai, kasi di ba may mga strike sila na ginagamit, elbows, tapos may mga kicks, mga ganun.
Mhm.
Meron na ba ang Muay Thai?
Mga nasa martial arts.
Parang wala pa.
Tennis elbow, Doc.
Tennis.
Iba yung tennis elbow
Kanina may mga bisita
Iba pa.
eh.
tayo, nagkakarate.
Iba yung tennis elbow eh. Oh, yung mga bata na.
Mga bata. Dapat pala mababantayan din sila sa mga ganun.
Yes.
Pero Dok, aside po dun sa mga commonly na kunyari elbow, tuhod, sa mga mas maliliit na joints, Doc, posible naman din siya magkaroon ng bursitis?
I've never really, no one has really consulted me about that. None that I can remember.
Pero posible siya, Dok, pwede pa rin magkaroon ng bursitis.
Siguro.
Mhm.
Yun na nga.
Sa mga
Nakakatakot.
Dull
Kasi walang
small joints.
Pero kasi it's usually the bigger joints that have bursae.
pinipiling edad.
Ay, okey.
So, mas dun, yun kasi it protects kasi yung, kumbaga it prevents friction kasi di ba nandun yung tendon mo, may mga ligaments ka dun.
Mhm.
So, it protects it. Yun yung function ng bursa mo talaga. So, para frictionless yung movement.
Yung fluid. Hmm.
Eh, Doc, how important naman po yung ano, sinasabi nilang ergonomics? Nakakatulong po ba yun sa mga dito sa bursitis?
Probably kasi katulad yung sa elbow na
Mhm.
Ah, oo.
pag nakapatong ka palagi, dapat hindi mo pinapatong yung mismong elbow mo para hindi siya mag-repetitive injury.
Yung mga mahilig magpangalimba.
<laughs> Bawal.
Mahilig ipangtungkod.
At saka pwede naman siguro, pero dapat comfortable yung elbow pa rin.
May pad.
Oo, yung gano'n.
Yun yung sinasabi, like, kunyari, how do you prevent it? If your work is palagi ka nakaluhod sa sahig, para ma-prevent mo yung prepatellar bursitis, mag-knee pads ka, literal knee pads.
Mhm. Hmm, knee pad.
Knee pads.
So, there would be like yung knee pads, yung, okay, pwedeng ginagamit ng mga volleyball players, pero meron talaga yung pinapatong sa sahig na knee pads, like the ones we use for yoga.
Ay, okey.
Tapos meron din elbow pads, like, di ba, pag yung workspace natin, meron nabibili yung nakapatong, yung pinapatong lang na ganun sa desk para dun mo ipapatong yung forearm and elbow mo.
Mhm.
Or yun nga, lagyan mo ng cushioning yung desk mo.
So, Dok, pero ano mas common sa mga na-experience niyo na yung mga bursitis from trauma or yung mga galing sa
Cushion.
Trauma.
repetitive move? Mas madalas yung mga trauma na mga bursitis.
Trauma talagang number 1.
Kasi malakas na malakas talaga siya eh. Enough to cause an inflammatory reaction inside the area, around the area of the trauma talaga.
Mhm.
Yung mga nadapa, yung mga naaksidente, na talagang nadulas, tas natukod ng husto yung elbow nila.
Iniisip. Mhm.
Usually ganun.
Si Doc.
Mas in my practice, hindi ko na lang sasabihin how long, but
Mhm, mas madalas yung
Pero
<laughs> in my practice, mas yun yung madalas.
Trauma.
Pero Doc, once na nagkaroon ka na nitong bursitis tas na-treat siya, kailangan po ba yung pagbabalik-balik sa doctor maging regular
Trauma.
No naman, kasi once na wala naman na yung inflammatory reaction, hindi naman siya like kailangan mo i-maintain.
din? Okey.
Hindi siya
Hmm.
Mhm.
katulad like hypertension or diabetes na talagang pabalik-balik at nandyan.
Maintenance.
Ito, pag na-control mo na yung swelling, pag nawala na yung pain, pwede naman hindi na mag-follow up. Unless gusto kong balikan ng pasyente.
Unless bumalik.
<chuckles> Mhm.
Mm.
Nga iniisip ko, Dok, kung 'pag kunyari may mga bursitis or parang hindi nga sure kung bursitis, saan espesyalista dapat silang dumiretso?
'Pag mga
Orthopedic surgeon.
Ortho
Hindi talaga.
Surgeon din.
sa mga alam ko test pa napag-usapan na po natin, test 'no?
Not listening ka. <laughs> X-ray, MRI, ultrasound.
Grabe MRI, Dok, kailangan.
Just to be, I mean, okay, as I was telling Tini a while ago, if we see patients and we're not so sure kung ano talaga siya, then pwede ka magpa-MRI or to confirm your diagnosis. But most of the time with bursitis, I just go clinical.
Mhm.
Mhm.
So, hindi ko na pinapa-diagnose kasi medyo expensive din yung MRI ultrasound eh. So, I usually do baseline x-ray, especially kasi nga trauma eh. So, I wanna rule out fracture.
Mhm.
Once normal yung x-ray ko, tas makikita mo naman sa x-ray may shadow, may soft tissue shadow.
Mhm.
So, pag nakita ko na, ay, bursitis to, hindi ko na papa-MRI.
Dok, pwede ba yung mawala sa bahay tas hindi pa po sila kaagad makapunta sa doctor? Ano po yung mga pwede nilang unang gawin para
Yellow.
Ice.
yelo, okey.
Ice.
Yung pag-inom po ng mga pain reliever advisable na rin?
Pwede naman. If you have pain relievers at home na you can take like paracetamol, mefenamic acid, okay lang.
Oo. Mhm.
Kasi syempre hindi mo naman gustong parusahan ng pasyente yung sarili nila na may nararamdaman silang pain tas
Mhm.
Mhm.
tinitiis lang nila. So, pwede naman.
Doc, yung activities after na, kunwari gumaling na po yung bursitis, pwede na po silang bumalik agad sa, okay.
As long as wala na yung pain nila, wala namang ano dito. Yun lang nga, kasi while you're treating the inflammation, you're treating the pain, then you just tell them relative rest. It's not even bed rest na hindi siya pwedeng
Mhm.
Mhm.
kumilos, ha. So yun lang, you just avoid the triggers of the pain. So if tennis player siya or golfer siya, tapos may olecranon bursitis siya, o di kaya volleyball player siya, may subacromial bursitis siya. So pababawasan mo lang yung repetitive activity nila for the time being until you're able to control the symptoms.
Mhm.
Oh.
Normally, kunyari, Dok, may bursitis tapos sabi niyo nga po cold compress yung kailangan 'pag may bursitis. After kung gumaling naman po, nawawala yung parang fluid na yun sa loob?
Maga. There would be some patients na nagdi-disappear talaga yung swelling.
Okey.
But as I said a while ago, meron din yung mga unfortunate few na ganun na yung itsura.
Ah, hindi talaga nawawala. Anong mas common, Dok?
Yung nababawasan.
Yung mga bumabalik naman talaga. Nababawasan, Dok, o talagang nawawala?
May iba na mukhang normal.
Ay, okey.
May iba na talagang nagre-resolve yung swelling.
Mhm. 'Pag saan napupunta yan, Dok, yung ina-absorb ulit ng katawan?
Okey.
Yung body mo.
Mhm.
So 'pag oh.
Fluid.
Galing, no?
So 'pag kunyari, Dok, 'di ba 'pag kunyari sinasabi kapagka ma-sodium or maasin yung kinakain mo, may water retention, may effect po yun sa mga may bursitis?
Water retention. I'm really not so sure about that. But maybe, kasi nga kung nag-water retention ka na, tas may ganun kang swelling, so bawasan mo na lang. I
Oh.
Ayun na, bursa friendly.
mean, it wouldn't hurt. Oh, baka yun,
<chuckles>
Hmm.
bursa-friendly.
Mm.
Bursa-friendly food, yun nga yung
Oo.
<laughs> Alam mo,
talagang term na nakita
Bursa-friendly.
gagamitin ko na
<laughs>
ko.
yun sa pasyente.
Oo.
Bursa-friendly food.
Ayan, mga
Mhm.
I-google ko nga yun. Hindi ko nga alam na
Bursa friendly.
<laughs>
may bursa-friendly. Ano daw yung bursa-friendly food?
Basta nakita ko lang dun may 'pag yung pwede mong itanong sa mga doktor mo, "Is there a bursa-friendly
Ano ba yung mga sample? Ay,
So, hindi niya sinabi kung may sagot.
food?" Oo, hindi niya talaga yes.
Wala, tatanong lang.
Question lang, oo.
Question lang.
Okay.
So, hindi naman pala sobrang nakakabahala ito, Dok, 'no?
Mm, gumagaling.
Hindi naman. Kasi nga, it's just one of the common orthopedic concerns that we see in the clinic, which is why I wanted to discuss in some patients.
okey.
Kasi, syempre may bukol. So, gusto ko ma-educate yung mga tao na, ay, hindi pala lahat ng bukol cancer.
Mm.
Ay,
'Yon.
Diba?
Okey.
'pag bukol kasi, Dok, may ano, eh.
So, hindi pala lahat ng cyst cancer.
Mhm.
Kasi parang siyang cyst eh.
Tumor daw.
It's a sac.
Mm.
Mhm.
So, it's kind of like a cyst with fluid inside. But it's benign and it's treatable. Although sometimes nga it persists, yung sac na maga or yung malaking sac persists. Pero most of the time, it's just a benign thing that you can have persistently, or it may actually go away.
Ayan, mga
Okey.
'Yon.
kasambahay, hindi cancer ha, 'pag may <laughs> bukol. Pa-check muna po kayo para sure.
Di lahat ng bukol cancer, so pakonsulta tayo.
Ayan, mhm.